Hello guys, it's me again, Andy Marikit, and welcome to my channel. Ah! Ay, ayaw lagi na. Uy, ayaw. Dali mo ri.
Ako dyan eh, kaya ko na na ho.
O di magpabadlong kay para dili ta ma-stress. Dodong, ay nakalaka na si Dudong. Napiyang ito na si Dudong guys kay Lungas. Nakipag-away man na siya. Hoy, ayaw, ayaw mo da mga friend. Ah, gahian yung ulo eh. Bala mo da eh. So guys, maadto ta karon sa katong truck bitaw nga na nitakilid nito sa may pilapilan. Kay matod pa sa dagan sa istorya, naagapon hantod karon and gitabangan sila og kuan sa bako, no? So tag makuha na to didto kay dili makaagi ang akong mga silingan, dili makasud ang mga sakyanan, di makagawas ang sakyanan. So ang ilang gibuhat is didto sila agi sa may Maganhan National High School ngadto sila lusot. So kuan na siya, hassle kay motiyok pa man sila, layo-layo na. So nindot og matangtang na diri ang truck nga nakaharang kay para makalusot na sila, no? So ato nga doon niya tadtad. Dadang! Ala ina ni Dudong oy. So diri guys, sa patag na jud siya oy. No? Nya pa na siya gi continue og kuan patag og bakho kay busy pa ang bakho ngadto sa Pikas area. No, so diri arami. Ah, naog mo diha. Ala ina ninyo oy. La masuko ra ba ko? Dali na mo nga ri. Oh. Ah, badlongon lagi mo oy, oh. Ang kukulit. Naalimuot pag yung panahon, badlongon pa jud mo kaayo. Dino? Mubalik to sa Malirin?
Ah.
Kisa ingon?
Balik si Dalen.
Ah, balik. Okay. Ah, di lagi mo mag-away-away ba? So guys, ang sulod na ani guys, kay naka finishing touch na siya. Di ba? Mara mag-blurred sa ba? Ah. Ah, tungod kay naday mga aso-aso nga dapit. Arami! Dali mo rin kay basa diha, dali. Pagkakiata, oh.
Tama magod.
Juni, tabang ako.
Uy, bahala kayo, bilis.
<laughs>
<laughs> Kaya niyo yan, no? Ang lilikot nyo nga, tapos ngayon magpatulong kayo sa akin. Ano kayo, hello?
Bebe.
<laughs> Super enet. Tara dong. Arita. So are nami sa unahan, guys, kay kana bitaw ngadto na paingon sa may truck, basig maabtan pa nato kay nabati pa man nako nga nagsige pag kay didto, so basig mao na to, no? So basin, oo, basin mao na tong ilang gikuhit karon, basig ila na gipatindog ang truck. <laughs> Dili lagi magdanghag uy. Arami, madamag ka. No, so talisalop na jud ang kuan, adlaw. Gamay na lay kuwang. Mungitngit na siya. Kay ang adlaw kuan na siya. Gamay na lang jud kuan, gamay na lang nagsiga-siga. <laughs> Hoy, dali na mo ngari. Ay, badlongon, dali mo ngari.
Si Johnny.
So ngari dapit, guys. Ang nasemento kay ang diri pa man sa may unahan. Diri is hapit na. Gitarong pa lang ang dalan. Ila na yung gihagpatan kay nindot pa jud yung semento nga na clear na ba tanan. Kanang nabutang na ang kuan, mga culvert, ila nang natantan pag maayo, na flattened na ganun. Usa nila kuanan, butangan og porma para sa kalsada.
No, no.
Para
May box. Dito, hinay.
Oh my God. Huy! Ay, ang kulit naman, uy! Yan na. Matusok na imong kuan diha, lubot. Asa man si Julia? Dali na mo rin. Agi panghimasa na mo daan, panghimasa, panghimasa, panghimasa. Dali. Panghimasa na mo daan kay aron lakaw na kita. Dali.
Bawal.
So diri, guys, daghan kay puno diri and then gitangtang na siya. Hawa na kayo diri and makita na ang balay. Oh, di ba? <laughs> Di ba makita na dayon. So diri, guys, is dagay puno karon wala na, hawa na siya. So kiri na lang ginabilin kining dako. Wa siya gitangtang kay silungan man sa mga trabahador. Meme, dili mangaway day. Dali ngari.
Bibi, ayaw pang
Dali na mo ngari, dali, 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 dali. <laughs>